Magandang umaga po sa ating lahat mga kalaki. Alas singko na po ng umaga, gumising na kayo at syempre mamimigay po tayo ngayon ng mga lucky numbers po. Two-digit lucky numbers. Alam niyo po ba, syempre, September na mga kalaki, ano po? Aba, dapat ngayong buwan po ng September, ano po, ikaw ang una o kaya ang mas malaking um, magkaroon ng panalo. At ang mga lucky numbers po natin na ibibigay sa inyo ay mga two-digit po ngayong umaga, kaya gumising na kayo, okay? Ang two-digit lucky numbers po natin, inaalagaan po natin to ng three days bago po natin palitan. At tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre, wala pong bayad ito. Mula upload namin ng umaga, tanghali, hapon, gabi, libre po ito, wala po itong bayad, okay? Ang meron lamang pong membership fee ay ang private consultation po. Ibig pong sabihin ng private consultation ay tututukan ko po kayo sa mga code na ipapakode nyo sa mga birth month, birth year po ng mga mahal nyo. At sa loob po yun ng three months, kami po, ako po ang magbibigay ng tatayaan mo sa S T L at Lotto, di ba? Malay mo naman dito sa consultation na to, sa private consultation, eh manalo ka pala rin ka. Kung hindi ka pa nananalo, try mo dito. Ito po ay walang pilitan ha, sa may gusto lamang po sa mga interesado. Kung interesado ka magpa-private consultation, abay, message mo na ako sa Messenger. Sabihin mo, Sir Red, interesado po ako at syempre tatawagan kita. Bago po kayo mag-member, dapat po makausap nyo muna ako. Tawagan nyo po muna yung account na yon kasi mamaya hindi po ako yon. Marami po kasing gumagaya sa atin ngayon. Okay? So mga kalaki, ngayon po ay ah... Uh, syempre alas singko na nga ng umaga, tayo mamimigay ng lucky numbers. Tandaan nyo po ah, ang lucky numbers natin, inaalagaan three days. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng masuswerteng numero ngayong umaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo ngayong buwan na to? Okay, eto na po, umpisahan po natin sa Batangas. Batangas, ang two-digit lucky numbers mo ay number nineteen at number twenty-two. Bataan, three twenty-five. Butuan, six twenty-seven. Benguet, eighteen twenty-four. Iloilo, two twenty. Leyte, three fifteen. Samar, sixteen twenty-five. Parañaque, thirty-one thirty-four. Manila, seven two. Pasig, one twenty-four. San Juan, five seven. Marikina, four eighteen. Romblon, three thirty. Angono Rizal, six fifteen. Montalban Rizal, twenty-nine thirty-three. Antipolo Rizal, seven fourteen.
Taytay Rizal, one tres. Cainta Rizal. Hello, shout out sa mga taga Cainta. Hello, Ma'am Angie. Kamusta po kayo? Cainta Rizal, dose twenty-five. San Mateo Rizal, fifteen twenty-two. Isabela, eighteen one. Tuguegarao, twenty-three twenty-seven. Roxas, twenty twenty-nine. Capiz, nineteen thirty. Bohol, five thirty-one. Bulacan, eight twenty-six. Baguio, thirty-two twenty-one. Bicol, nine six. Quezon City, seven dose. Pampanga, six twenty-one. Pangasinan, thirty-three twenty-four. La Union, two nine. Ilocos Sur, ten fifteen. Ilocos Norte, thirty-one twenty-six. Nueva Ecija, siyempre ang aming bayan, four fourteen. Nueva Vizcaya, seventeen sixteen. Masbate, twenty-one twenty-four. Cebu, three twenty-eight. Ko, uh, kakat muna natin sa Cebu mga kalaki para sabihan natin mga bagong followers dyan na mga nag-aabang sa atin lagi-lagi. Kung gusto nyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, syempre hanapin po kami sa Facebook. Yung meron pong, hanapin nyo po ang Red Parunquin sa Facebook na meron pong three hundred fifteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Sa YouTube po, fifteen thousand nine hundred. Sa TikTok po, four hundred eleven, four hundred eleven thousand na po yata tayo, four hundred twelve thousand followers na po tayo sa YouTube, uh, sa TikTok. Meron din po tayong second account, Aris Gatchalian, at isa pang Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt po ako, na may picture namin ni Lola Carmen, at meron po kaming fifty thousand followers. Doon po kayo pwedeng mag-message, mag-request, at magsabi na gusto niyo ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko po yun, re-replyan ko kayo, automatic magkaibigan na tayo. At syempre, pagka naging accept na kita sa Messenger, pwede ka nang humingi ng mga code mo. Diba? Kaya ano pang hinihintay mo? Follow nyo na po kami. At syempre mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, inaalagaan niya ng three days bago po natin palitan. Kaya sa mga interesado po sa private consultation, inuulit ko, meron pa po natitirang slot ngayong pong September. Abay, mag-umpisa na po kayo dahil pag napuno ang slot na naman, stop na po ulit tayo. Ituloy na po natin sa Aklan. Ito po, Aklan, four onse, Aurora, two twenty-seven, Laguna, six eighteen, Quezon, nuwebe twenty-tres. Olongapo, trenta y uno trenta y dos. Davao, sais diyes. Tarlac, dose catorce. Quirino, uno quince. Bacolod, diyes twenty-five. Cavite, singko twenty-six. Taguig, disisiete twenty-siete. Mindoro, kuwatro otso. Marinduque, sais trenta y tres. Caloocan, disisiete twenty-cuatro. Muntinlupa, singko disisais. Palawan, siyete uno. At Zambales, ito po Zambales, twenty twenty-tres. Ayan, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers po natin ngayong umaga. Takbo na sa suki nyong outlet, gumising na, o kaya mag-almusal ka muna. Make sure po ang two-digit lucky numbers pag nilaban mo, i-rumble mo. Pati po ang three-digit mamaya, i-rumble nyo, pati po ang four-digit. Dahil may posible pong bumaliktad ang numero, magbaliktad man po ang numero, pagka nakarumble kayo, ay may panalo pa rin tayo. Yun po sa may mga gusto. Pero kung ayaw mo naman, straight mo. Okay? So mga kalaki, ito na po ang paborito uli, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya, pamilya, ano to? Pamilya Alonte. Ayan po. Pamilya Alonte po kami dito sa may Laguna. Uy, kaano-ano nyo si artistang si ano? Sinong Alonte na to? <laughs> Nakalimutan ko na. Okay, si Ronnie yata yun. Ano po? At syempre po dito po sa mga Toda. Toda po dito sa may Gapan City, Nueva Ecija. Shout out po sa inyo dyan. Sir Red, nanonood po kami lagi ng inyong mga vlog tuwing umaga po hanggang gabi. Thank you very much po at sana po magkita-kita tayo dyan. Magkababayan pala tayo. Alam ko pagka nagpipiyesta sa inyo ay uh, pa, uh, Chinelas, parang ganon. Chinelas Festival po sa inyo. At syempre, good luck. Ang gusto po namin sa Lucky World, mag-enjoy po kayo. Aalagaan ng numero, ilaban niyo po yan at mananalo kayo. Hihintayin ko mamaya, sasabihin niyo, Sir Red, nanalo ako. Congratulations.